Huwag ubusin ang pasensya ng tao, kanselahin na ng Department of Foreign Affairs o D F A ang passport ni Zaldy Co at para makauwi na siya. Ito ang babala ni Navotas Congressman Toby Tiangco sa pamahalaan matapos maramdaman niya ang galit ng mga tao sa gobyerno. Narito ang pahayag ni Congressman Toby Tiangco.
Ang sentimiento ng taong bayan, hindi nila tatanggapin na hindi mapabalik si Zaldy Co dito. Dapat naiintindihan yan ng mga may kapangyarihan na pabalikin siya. Kasi pag dumating sa punto, huwag naman sana na sabihin na kailangan siyang pabalikin at hindi siya mapabalik. Huwag natin subukan yung pasensya ng tao. Sa tingin ko doon na talaga magagalit ang taong bayan. At baka doon na sila magduda sa sinseridad ng investigasyon. Kaya nga, sinasabi ko, doon sa D F A, may kapangyarihan naman silang kanselahin yung passport eh. Ngayon, ang hindi ko maintindihan, bakit tila D F A o yung ibang mga nasa gobyerno ang nagdedepensa pa kay Zaldy Co kung bakit hindi pwedeng kanselahin yung passport.
Lumalabas na si Zaldy Co at dating Speaker Martin Romualdez ang madalas banggitin sa mga pagdinig na may twenty-five hanggang thirty percent komisyon mula sa mga proyektong flood control na ipinatutupad ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Sa kabila ng mga pagdadawit na ito kay Zaldy Co ay tila wala pa ring matibay na ginagawang aksyon ang mga ahensya ng gobyerno para mapauwi ang dating mambabatas upang pagpaliwanagin ito sa kanyang kinasasangkutang katiwalian. Sa November thirty sa Bonifacio Day ay muli na namang magkakaroon ng mas malaking kilos protesta na isasagawa ng mga Pilipino laban sa korupsyon, kung kaya't hindi nakakasiguro si Pangulong Junjun Marcos na malalagpasan niya pa ito at mananatili pa siya sa palasyo ng Malacanang. Matatandaan noong nineteen eighty-six, kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior ay napatalsik din sa pamamagitan ng People Power na posible ring sapitin niya dahil sa galit sa kanya ng publiko.